Meron kasing nag-request sa akin na hanapin ko daw uli yung pustiso na nakita ko dito. Meron kasing pustiso na nakita ko dito na inaabandona na. So hanapin ko yon dahil may nag-request na baka sakali daw pwede kong ilagay dito. So subukan natin kung kaya. Dito yung banda eh, dito yung sa gilid. Hinukay kasi yung mga buto, tapos yung pustiso hindi na pinadala, iniwan na lang. So tingnan natin kung nandito pa ba. Kung kayang isukat yung pustiso, bakit hindi? Para sa request mo, gaw. Ito, request mo. Kasi nakita niya yung pustiso eh. So dito yun eh. Tingnan natin gaw ha. Baka nandito pa. Subukan natin isukat. Para sa'yo. Dito to sa gilid gaw eh. Dito to gaw oh. Oh, nandun gaw oh. <laughs> Nandito yung pustiso. So, tingnan natin. Ito gaw oh. Uy, napasukan na ng tubig gaw. Yan. Meron ng tubig gaw oh. Mukhang may bakterya na to gaw. Delikado na. Pero kung gusto mo, ikaw na lang susukat. Dadalhin ko to sa'yo. Message mo lang ako gaw. Yan gaw oh. May tubig na kasi gaw eh. Huwag na lang. Importante, nandito pa yung pustiso gaw. So yan. Walang kumuha gaw. Kung sino mang nagbabalak dyan na magpalagay ng pustiso, tapos siyempre mahal yun, gasto, pwede na yun, P M lang kayo or message kayo sa akin para ako nang magkuha para ihatid sa inyo. Kahit saan pa yan dito sa Negros, ihatid ko yan basta gustong gusto nyo yung pustiso na yon. Sayang naman kung magiging abandon lang, di ba? So i-grab nyo na. Total, wala namang may-ari yon. Abandon na yon. So huwag kalimutan mag-message ha, para ihatid ko kung saan yung lugar nyo.
Importante nandun pa yon. Hahanap tayo ng pwesto ngayon kung saan yung magandang spot para doon natin gagawin yung mukbang natin. Kung dyan, pwede rin. Pwede rin dyan. Tingnan natin dyan, no? Maganda din naman dito. Uy, ano to? Bakit may ganito? Pwede dito. Dito gagawin. Tapos dyan yung camera. Doon yung isa. Nakatutok dito. Tapos kamera dyan. At kamera dito. Nakatutok dito sa likod, no? Pwedeng pwede. So, hiramin natin to, no? Sana kami inyong gabayan. Sana kami inyong pahintulutan na gamitin itong nitso nyo, no? So, dito yung camera. Diyan kami kakain. Siguro magsasama ako ng isang kasama ko para meron tayong uh, makausap para hindi boring yung video natin. So, dyan. Dyan banda yung pagkain. Doon yung isang camera nakatutok dyan at dito yung isa nakatutok doon sa likod. So pwedeng pwede na, no? So sige, dito namin gagawin yung mukbang challenge. So dito, dito kami kakain. Pwede na to. So tingnan natin yung paligid. I-secure muna natin yung paligid, no? So ito yung magsisilbing likuran. Doon, pader na dyan. So ito yung magsisilbing likuran. Pakita natin to ng... Dito pala inilibing si Efren Reyes. Oh my God! Dito pala inilibing si Efren Reyes. R I P po, Efren Reyes. Efren J. Reyes. Dito ka pala nakahimlay. So ito yung magsisilbing ang um, mukbang challenge area namin, no? Katabi lang si Efren Reyes. Tapos dito, tingnan natin dito. Yan. So yan yung mga sa may gilid natin, no? Napaka-creepy. Napaka-creepy sa area na yan, no? Yan.
Napakatahimik dito kasi walang kabahayan. So mas maganda dito mag mukbang challenge. Kaya dito yung napili kong sementeryo para gawin yun. Kasi walang kabahayan, kasi kakahuyan na yan sa likod. Diyan sa likod, kakahuyan. Puro kakahuyan yan. So diyan yung spot, no? So ito yung magsisilbing gilid at sa likuran. Tingnan natin yung magiging likuran namin. Kung hindi ba siya masyadong creepy, no? Kasi doon kami pupwesto at ito yung magiging likuran. Tingnan natin. So P M na kayo, no? Or i-message nyo ako kung sino yung gustong sumama. Kasi wala pa akong napili na sumama sa akin kasi lahat naman ng mga kasama ko ay ano eh, busy, busy sa trabaho. Kaya message kayo kung gusto niyo sumama, baka ikaw yung isasama ko dito. So dito, ito yung magsisilbing likuran. Merong kabaong dito. May puno ng niyog, so malayo lang to. So check natin kasi ito yung magsisilbing likuran. Hindi natin to makikita, lalong lalo na pag gabi. Check natin, no. Ito. So creepy dito. So may butas. Butas dyan. So dyan kami. Ito yung magsisilbing likuran namin, no. So mas mabuti kung may kamera ditong isa, no. Lagyan natin ang kamera kung kaya pa sa kamera natin. Mayroong kamera dito na nakatutok doon. Lagyan natin dito para sakaling may mga ligaw na espiritu dito mamayang gabi, magalaw niya yung kamera or mahagip siya ng kamera natin. So creepy ng likuran, no. Yan. Ito yung magiging likuran. Ano to? Bakit ganito ang liit ng bahay niya? Ito, parang kulungan ng aso, di ba? Ang liit, oh. Legit ba to? Legit, oh. Liit lang ng... Nilagyan siya ng bahay. Bahay-bahay, pero ang liit. So, sige. Ito, punta natin yung spot. Ito yung magsisilbing likod. Sa gilid, okay naman. Napaka-creepy. So, tamang-tama. So, pwede natin lagyan ng isang kamera dito. Dito natin ilalagay. Para kung sakaling may lalapit dito, magalaw niya or mahagip siya, no? Papunta doon yung isang kamera. Isa. Isa dito sa likod. Isa dyan sa harap. Dahil mas creepy dito, isa doon. So, tatlong kamera yung gagamitin natin kung Dito hindi na lang, mukhang hindi na kaya sa camera natin kasi tatlo lang yung camera natin eh. So ito yung magiging posisyon, no? Yan, kita ko sa inyo. Yan. So dito kami kakain. Dito yung pagkain. Diyan yung camera. So kapag merong gagalaw dyan or may maglalakad na mga entity, makukuha siya ng camera natin isa doon. At meron tayong camera sa likod, no? Kasi dito banda, siguradong madilim to eh. Hindi natin to makikita kung ano mangyayari dito kasi focus tayo dito, no? So siguro bibili tayo ng chicharon. Um, tosino na lang siguro para mas madali. Tapos puso. Alam mo yung puso, yung nakalagay yung kanin sa may niyog. Yun yung bibilihin na lang natin. Or baka magsasaing ako, depende na lang, no? So okay to. Safe dito kasi may bubong. Kung sakaling uulan, didiretso yung video natin. So abangan nyo yung mukbang challenge natin na gagawin dito sa isa sa pinaka-creepy na sementeryo dito sa Negros. Kaya tara. Sementeryo din pero parang hindi na nabibisita, no? Napakaluma na mga idol, oh. Mukhang hindi na to napuntahan. Grabe, napakaluma na ng sementeryo. Yan, kung makikita nyo, sa ilalim ng mga mangga, no? Tara, punta natin sa... Doon tayo sa harapan. Kaiba, oh. Ilang, anong years kaya to? Ah, ano na? Kinuha na yung mga buto. Halaka. Tinambakan na ng basura dito. Yan. Ginawa na palang basurahan to. Grabe. Napakaluma na ng mga libing siguro dito. Yan, oh. Na, napakadaming basura. Tingnan natin kung may makiki. Oh, ito, nineteen thirty-four pa, oh. nineteen thirty-four. So bakit ginawa na lang tong basura? Malaki ang tao dito. Baka matrespassing tayo mga idol. Hanap lang tayo ng pinaka ito. Ito yung mga matagal na nakalibing mga idol. Yan. Ito yung mga sinaunang libingan mga idol kung makikita nyo.
Ito, nineteen thirty-nine, oh. nineteen twenty-seven. So, wala. Kala ko cellphone. Yan oh. Ito yung mga bakas na, no, yan nineteen forty-seven pa. Mga bakas na makikita mo talaga na hindi na talaga pinuntahan or halaka. Parang may butas dito. nineteen sixty-three, nineteen thirty-nine. Ito talaga yung magpapatunay. Yung pinaka matagal na inilibing. Ito, may libing kaya to. Tara, alis tayo dito. Ano kaya ito sa likuran? Walang kabaong. Wala tayong mahanap na kabaong. Alis tayo dito, baka matrespassing tayo dito mga idol kasi may gate eh. Pero nakabukas naman. Ginawang basura oh. May abandoned house pa dyan. Tara. So, wala tayong makitang kabaong. Kaya tara. May beer pa oh. Ito, kakaiba oh. Ito yung pinakamatanda sa tingin ko. Yan oh. nineteen thirty pa mga idol oh. Tapos may bangag po. Tao dyan oh. Grabe oh. Yan lang muna mga idol. Wala tayong kabaong na nakita. Kaya hanap pa tayo ng ibang sementeryo.